Kumusta, Katrivia PH? Sa huling episode ng ating Anunnaki series, pag-uusapan natin ang isa sa pinakapanapanabik na tanong, posible bang bumalik ang Anunnaki sa Earth? At kung sakaling bumalik sila, ano ang maaaring mangyari sa atin at sa ating mundo? Ayon sa ilang teorya, ang Anunnaki ay mula sa planetang tinatawag na Nibiru, isang planeta na sinasabing umiikot sa isang mahaba at malayong orbit sa paligid ng ating araw. Sinasabi na ang Nibiru ay muling papalapit sa Earth sa bawat ilang libong taon, at sa paglapit nito, bumabalik din ang Anunnaki. Sa kasalukuyang panahon, may ilang mga eksperto at teorya na nagmumungkahi na ang Nibiru ay muling lalapit sa Earth sa susunod na mga dekada o siglo. Kung totoo ito, posible bang ang pagbabalik ng Anunnaki ay kasabay ng pagbabalik ng kanilang planeta? May mga kwento at pahiwatig na ang mga Anunnaki ay nagpapakita pa rin sa iba't ibang bahagi ng mundo, sa pamamagitan ng mga kakaibang sinag ng ilaw, UFO sightings, at iba pang misteryosong pangyayari. Ayon sa ilang naniniwala, patuloy silang nagmamasid at nagpapakita ng presensya upang ipaalala sa atin ang kanilang muling pagdating. Ngunit bakit sila babalik? Ayon sa ilang teorya, posibleng may mga bagay na hindi pa tapos ang Anunnaki dito sa Earth. Maaari silang bumalik upang magpatuloy sa kanilang mga misyon, tulad ng pagkuha ng mga likas na yaman o marahil ay upang silipin ang naging progreso ng sangkatauhan na kanilang naimpluwensyahan noon. May mga naniniwala rin na ang pagbabalik ng Anunnaki ay maaaring maging isang positibong pagbabago para sa sangkatauhan. Posibleng ibahagi nila ang mga mas advanced na teknolohiya o kaalaman na magpapataas ng antas ng ating sibilisasyon.
Ngunit, hindi rin maiiwasan ang takot ng iba, baka sa kanilang pagbabalik, muling gamitin nila tayo para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ang tanong ngayon, handa ba tayo sa kanilang pagbabalik? Sa paglipas ng libu-libong taon, marami na rin ang nagbago sa ating mundo. Kung totoo man ang mga kwento ng pagbabalik ng Anunnaki, paano natin sila tatanggapin? Tayo ba'y makikipag-ugnayan at makikipagtulungan, o tayo ba ay magiging alerto sa posibilidad ng kanilang pagsasamantala? Sa pagtatapos ng ating Anunnaki series, iniwan tayo ng maraming tanong at misteryo na maaaring magbukas sa ating isipan tungkol sa posibleng koneksyon ng tao sa mga nilalang na ito. Hanggang saan natin kayang tuklasin ang katotohanan? At handa ba tayo kung sakaling magkatotoo ang kanilang pagbabalik? Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa iba pang misteryoso at kapanapanabik na kwento. Maraming salamat sa pagsubaybay sa buong Anunnaki series dito sa KaTrivia PH. Abangan ang iba pa naming serye na tiyak na magbibigay liwanag sa mga natatagong lihim ng ating kasaysayan at hinaharap.